Maaari nang makabalik sa trabaho ang mga warehouse supervisor sa Metro Manila Region three at Region six, nakabilang sa isandaan apatnapu't isang mga opisyal at kawani ng National Food Authority na unang pinatawan ng Ombudsman ng suspension order. Ito ay matapos na maglabas ng lifting na nagbabawi sa suspension ng mga ito na karamihan ay pawang mga bodigero. Kabilang sa mga ito ay sina Jessia Sariaga, Melvin Boqueren, Emeline Chaboso, Marco Gonzales, Christine Joy Ambros, Josie Ian Jose, Maria Annalie Galilea at Judy Di Vera. Kasama rin sina Grace Ann Atayde, Leo Tereso Ramos, Christopher Chua, Luisito Sebastian, Coraline Punong Bayan, Hiyasim Kabagungan at Emilito Capili. Ganon din sina Maria Janet Galang, Hernando Adriano, George Benaventura, Maria Teresa Adriano, Alma Chua, Sonia Cruz, Noel Adaw at Ariel Guevara. Ang pagbawi ni Ombudsman Martires sa Preventive Suspension Order ay kasunod ng rekomendasyon ng mga nag-iimbestiga sa umano'y rice scam. Noong nakalipas na linggo ay una na ring inalis ang suspension ni Batangas N F A Office Assistant Branch Manager Harold Cuartero dahil sa maling listahan daw na ibinigay ng N F A sa Agriculture Department. Samantala, sa report na hawak ng D Z R H News, napag-alaman na isa sa mga sinuspinde ng Ombudsman ay patay na, habang dalawa naman dito ay pawang mga retirado. Kabilang sa mga ito ay sina Gadsali Parawan na namatay dahil sa atake sa puso noon pang July seventeen, twenty twenty-two. Si Parawan na napabilang sa mga sinuspende ay isang bodigero ng N F A Region nine sa Zamboanga Peninsula. Bukod dito, kasama rin sa suspended pero noong August one, twenty twenty-three pa retirado ay sina Noel Adaw, bodigero ng Antipolo Warehouse, at Ariel Guevara, bodigero sa N C R Office. Ayon sa source ng D Z R H News, bukod sa mali-maling mga pangalan at pwesto, ay may isa rin na naka-study leave noon pang December twenty twenty-three pero napabilang sa suspended. Ito ay si Dennis Sibaya, ang O I C Branch Manager ng Surigao del Sur. Kahapon ay una nang naghain ng motion for reconsideration ang mga suspended employees at mga opisyal at pinababawi sa Ombudsman ang six months preventive suspension na ipinataw laban sa kanila. Para sa M B C T V Network News, ako naman Val Gonzales, sama-sama tayo Pilipino.